Inilunsad ng provincial government ng Basilan ang programang Magtanah Para sa Kinabukasan, isang inisyatibang naglalayong gawing mas produktibo at kapaki-pakinabang ang pagtatanim ng mga residente. Ang kwentong pagsusulong sa kaunlaran sa agrikultura mula kay Mark Uy.
Bilang bahagi ng adbokasiyang paigtingin ang lokal na produksyon ng agrikultura, inilunsad ng Provincial Government of Basilan sa pamamagitan ng Office of the Provincial Agriculturist ang programang Magtanah Para sa Kinabukasan na naglalayong gawing mas produktibo at kapaki-pakinabang ang pagtatanim ng mga magsasaka sa probinsya. Sa ilalim ng programang ito, hinihikayat ng pamahalaang panlalawigan ang lahat ng magsasaka at agripreneurs sa Basilan na makilahok upang palakasin ang agrikultural at produksyon at matulungan ang mga magsasaka na mapaunlad ang kanilang kabuhayan. Bukas ang registration hanggang November 20 kung saan maaaring magparehistro sa pamamagitan ng pag-scan ng QR code o personal na pagpunta sa Office of the Provincial Agriculturist sa Tabuk, Isabela City. Kailangan lamang magdala ng isang national ID o dalawang government-issued IDs, dalawang 2x2 ID picture, katibayan ng pagmamay-ari o pahintulot sa paggamit ng lupang larawan ng sakahan o ani. Para sa karagdagang katanungan, maaaring makipag-ugnayan sa numerong 0975-746-5285. Marcus Uy, IMINDS Philippines.